Magandang buhay! Welcome back po ulit sa ating channel. Ngayong araw ay nag-harvest po tayo ng upland kangkong natin na tanim. At gagawin po natin na punla at magtatanim po tayo sa bundok. Ito kasing kangkong, hindi maselan alagaan, hindi nangangailangan ng maraming fertilizer. Ibig sabihin po, hindi masikaso. Ang gagastusin mo lang dito, itatanim mo lang. Tapos yung life cycle niya, continuous na po. Ito po yung gulay o tanim na hindi alagain, hindi maselan, hindi magastos, pero siguradong kikita po kayo. Kahit ibenta nyo lang po na mura, wala na pong problema doon. Ito mga kapatid, ang pagkuha po ng pangpunla natin na upland kangkong, ito pong may ugat. Ito po, yan. Ikakat lang po natin yung pagitan niyan, tapos yun pang ililibing natin sa lupa. Halimbawa kung kaunti pa lang po yung ugat katulad nito, ayan, ikat nyo na po ito. Pwede na rin pong ibaon yan sa lupa. Basta maglilitaw lang kayo ng talbos niya. Ito po, ganito po yung ibig ko sabihin mga kapatid. Talbos, tapos yung bagong sibol. Tapos ibabaon po natin sa lupa ng ganyan. Tapos yung isa naman po, ganito. Ayan, tangkay. Tapos ibabaon natin sa lupa. Tapos yung isa po ay yung ito. May makapal na ugat. Ibabaon lang din po natin sa lupa. Ganyan. Yun lang po. Marami-rami rin po yung ating nagawang pangpunla mga kapatid. Tatanim na lang po natin ito. Timing po. Pagkatapos natin magtanim ng okra, bigla pong umulan. So libre yung pandilig natin. Antayin na lang natin po na tumubo yung ating mga okra. Maghuhukay lang po tayo rito mga kapatid. Yan. Tapos saka natin ibaon yung kangkong. Laki lang natin. Tapos, yan. Ilagay na po natin yung kangkong. Yan, tabunan natin ng lupa. Ganito lang po. Hukay tapos baon. Gano'n lang kasimple magtanim ng kangkong mga kapatid. Ang distansya naman po o spacing ng pagtatanim natin ng kangkong ay isang dangkal. Yan. Isang dangkal lang po.
Ito na po. Natapos na po natin itanim mga kapatid. Ayan. Hindi po natin nabuo itong buong plat. Hanggang kalahati lang po siya. Pero pagbalik po natin at lumago na ito, mapapansin niyo po kung gaano sila karami. At least meron na po tayong mother plant dito sa taas. Ito ang tanim na hindi magastos, hindi maselan, hindi masyadong alagain, pero kikita po kayo kahit ibenta nyo siya ng mura. Alam niyo po ba kung anong dahilan kung bakit po tayo nahihilig sa pagtatanim? Kasi po, ang nagustuhan ko sa pagtatanim mga kapatid ay yung nakakatulong ka na sa kalikasan dahil nafe-filter niya po yung hangin. Nakakatulong ka rin sa kapwa mo kasi nakakapagbigay ka ng pagkain. Nakakatulong din po sa atin dahil nakakapagbigay din po sa atin ng extra income. Tapos nagiging malapit tayo sa nature at mas lalo tayo nagiging malapit sa creator po natin o ang Diyos. At mas lalo po tayong natututo na pahabain ang ating pasensya dahil nga mahirap po talaga magtanim. So kailangan mo ng mahabang pasensya, sipag at tiyaga. Yun po yung nakuha natin na o napupulot natin na aral. Mas lalo tayong nagiging matatag. Dapat lagi pong positibo. Yan lang po mga kapatid. Hanggang dito lang po muna tayo. Sana nakatulong po ang video na to sa inyo. Kaya po nang lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawalan ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat sa panonood. Paalam!
La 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 la. So high, so high, so high.